Muling iginiit ng Philippine Coast Guard na hindi kailangan humingi ng pahintulot ng Pilipinas sa China para sa mga aktibidad nito sa West Philippine Sea na bahagi ng teritoryo ng bansa. Partikular na ang rotational at resupply mission sa mga sundalo sa B R P Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal. Ito ang reaksyon ni Commodore Jay. Tarriela, tagapagsalita ng P C G sa West Philippine Sea, sa naging pahayag ng China Coast Guard na walang permiso ang Pilipinas mula sa Chinese government para maglayag sa Ayungin para sa ginawang resupply mission. Ngunit ito ay hinayaan lang umano ng Chinese Coast Guard at sinundan para sa humanitarian consideration at temporary special arrangements. Kagabi muling naglabas ng video ang P C G kaugnay ng ginawang misyon kung saan apat na China Coast Guard vessels at ilang Chinese Maritime Militia ang bumuntot, humarang at nagsagawa ng dangerous maneuver para harasin at pahirapan ang resupply mission ng bansa. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manyo, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.